Wala pa. Yan na. Tao, bagay, pangyayari, hayop, bulaklak.
Hindi. Hindi.
Ah, venue.
Pwede.
Pwede, pwede venue. Dagat.
Pwede, pwede.
Anyo, anyong dagat?
Oh, doon ka mag-birthday.
Pagkain, hindi pagkain, pero anyong dagat.
Mayaman.
Pagkain.
Ano? Ah, sige, tanga na ako. Ah!
Ba, ba hindi ka pa nababanggit?
Kutsilyo. Ah.
Once a year lang ang travel dyan.
Ah, once a year? Nag-New Year.
Dapat summer lang.
Ah, Boracay. Mga beach ba?
Pwede.
Pwede. Ah, Boracay, Pagudpod, Puerto Galera.
Pwede.
Medyo malapit.
Taas ka pa.
Taas ka pa. Taas ka pa.
Batangas, Laiya.
Tumaas ka pa.
Tumaas ka nga, hindi ka...
Baler, Baler.
Baler?
Ba- malapit, malapit, malapit na.
Baler? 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 Baler?
Malapit na ako sa, malapit sa Baler.
O, pumara ka na.
Hindi po ako taga doon. Baler Aurora.
Malapit.
Hindi pa, malapit na yung Baler. Baler, ano yun? Ba- Baler.
Isa-isahin mo lang.
Malapit sa Baler.
Mula.
Bales?
Bale muna, bale.
Bale.
Saan ka ba?
Aparri Jolo.
Malapit na.
Ang layo naman nun.
Kumanta ka na lang.
Kakanta?
Kumanta ka na.
Nasa bahay hanggang
Eh, wala pala. Wala pala.
Tawi-tawi, Sulu.
Disregard, disregard.
Ah. Wala na po.
Wala nga siya doon.
Wala na po.
Six seconds.
Bulaga.
Sa bagong kagaling.
Brother?
Andun na? Hindi po ako maka Channel seven.
Bulaga.
Pero beach! Baler!
Brother?
Baler!
Mismo.
Napuntahan mo na, Eric?
May four, four yun lang ang may four season.
Na napuntahan mo na?
One, once a, ma- once a year nga lang ang flight dyan.
Naging pelikula siya.
Naging pelikula.
Ni Richard
Oo.
Five seconds.
Gomez at saka ni ano.
Four, three, two,
Asyong.
King Pig sa
one.
Ay.
kalsado.
Batanes.
O, tanga na.
Lugar, hindi ko sinabi.
Venue kasi namin.
Sabi mo kasi venue eh.